Kumusta, mga kaibigan? Napansin niyo ba kung gaano kalaki ang pagkakaiba ng mga lalaki at babae? Hindi lang ito tungkol sa panlabas na anyo ha. May mga kapansin-pansin at nakakabilib na pagkakaiba sila na madalas hindi natin napapansin. Alam niyo ba na ang utak ng lalaki at babae ay may kakaibang istruktura? Ayon sa mga pag-aaral, mas malaki ng kaunti ang utak ng lalaki kumpara sa babae. Pero huwag kayong magkakamali, hindi ito nangangahulugan na mas matalino sila. Ang babae naman ay may mas makapal na cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa memorya at pagpoproseso ng impormasyon. Napansin niyo rin ba na kapag may problema, iba ang approach ng lalaki at babae? Ang mga lalaki ay mas direct at logical sa paghahanap ng solusyon. Parang calculator lang, straight to the point. Samantalang ang mga babae naman ay mas emotional at comprehensive sa pag-analyze ng sitwasyon. Hindi lang nila tinitingnan ang problema, pati na rin ang feelings ng mga taong involved. Pagdating sa komunikasyon, iba rin ang style nila. Ang mga babae ay karaniwang gumagamit ng mas maraming salita at detalye sa pakikipag-usap. Para silang master storyteller. Ang mga lalaki naman ay mas mahilig sa short and simple na mga sagot. Minsan nga, pwede na sa kanila ang oo o hindi lang. Sa larangan ng emosyon, mas madaling makapag-express ng feelings ang mga babae. Natural sa kanila ang magpakita ng empathy at maging sensitive sa damdamin ng iba. Ang mga lalaki naman, dahil sa cultural conditioning, madalas nahihirapang ipakita ang kanilang emosyon. Pero hindi ibig sabihin nito na wala silang nararamdaman. Interesting din na iba ang paraan ng pag-navigate ng lalaki at babae. Mas mahilig ang mga lalaki sa paggamit ng cardinal directions: north, south, east, west. Ang mga babae naman ay mas comfortable sa paggamit ng landmarks. Yung tindahan malapit sa puno, ganyan sila mag-explain ng directions. Sa workplace, pareho silang may strengths. Ang mga lalaki ay kilala sa kanilang focus sa isang specific task. Kapag may ginagawa sila, full concentration talaga. Ang mga babae naman ay magaling sa multitasking. Kaya nilang mag-handle ng multiple responsibilities ng sabay-sabay. Pero tandaan natin na ang mga pagkakaibang ito ay general observations lamang. Hindi ito absolute rules. May mga lalaking emotional at may mga babaeng logical. May mga lalaking mahilig mag-multitask at may mga babaeng direct sa approach. Ang importante ay maintindihan natin na ang bawat tao, lalaki man o babae, ay unique at special sa kani-kanilang paraan. Ang mga pagkakaibang ito ay hindi dapat maging dahilan ng diskriminasyon o stereotyping. Sa halip, dapat nating ipagdiwang ang diversity na ito.
Imagine kung pare-pareho tayong lahat? Ang boring naman nun. Ang mga pagkakaibang ito ang nagpapaganda sa ating mundo at nagpapayaman sa ating mga relasyon. Kaya sa susunod na makipag-interact kayo sa ibang tao, tandaan niyo na normal lang na may differences. Ang mahalaga ay may respeto at pag-unawa sa isa't isa. Hindi ba mas maganda kung gagamitin natin ang ating mga pagkakaiba para maging complement sa isa't isa? Salamat sa inyong oras, mga kaibigan. Kung na-enjoy nyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa inyong mga kakilala. At syempre, i-ring ang notification bell para updated kayo sa aming mga susunod na videos. Hanggang sa muli, ito si Kuya Germss. Hanggang sa muli, wala nang tulugan.